Gaano nga ba kadelikado ang mga paputok at ano ang pinsalang pwedeng idulot nito sa katawan ng mapuputukan? Para mas maliwanagan tayo mga kapuso, gumawa ng eksperimento ang mga otoridad. Pero paalala po namin, huwag niyo itong gagayahin, ha? Mula sa Maynila, nakatutok live si Steve Dailisan. Steve!
Nako Mel, napakahirap daw talagang pigilin yung bentahan ng illegal na paputok kasi meron pa rin talagang mga tumatangkilik dito. Kaya nga yung mga otoridad eh, hindi pa rin nauubusan ng mga malilikhaing pamamaraan para nang sa gayon ay uh, tablan yung kamalayan ng mga gumagamit nito at nang sa gayon ma-realize nila na ito'y delikado at mapaminsala. Ito pong susunod na mapapanood niyong video, ginawa po ito katuwang ng G M A News, yung mga eksperto mula sa Manila Police District Uh, Explosive Ordnance Division para nang sa gayon maging ligtas itong ating eksperimento at hindi hindi po ito dapat gayahin ng mga nanonood sa atin ngayon, lalong-lalo na ng mga bata. Narito po ang ating report. Katuwang ang Explosive Ordnance Division ng Manila Police District, gumawa kami ng eksperimento sa epekto ng malalakas at iligal na paputok sa tao at maging sa ari-ariang posibleng tamaan. Bago paputukin, sinuri muna namin kung gaano karami ang laman nitong pulbura. Ang plapla, nasa tatlo't kalahating kutsara ang lamang pulbura. three-fourth ng kutsarita o zero point two grams lang ang pinahihintulutang lamang pulbura ng isang paputok. Ano pa kaya ang mga tulad ng Super Yolanda at Napoles? Ang Super Yolanda nasa labintatlong kutsara ng pulbura ang laman. Masiksik din ang pagkakabalot nito, kaya maaring kasing lakas ng granada kapag pumutok.
Yung pagsabog noon, iba naman ang explosive noon. Tatalsik yung mga body niya, kaya fragmentation, yung fragments, yun ang papatay sa tao. Ito walang tatalsik unless meron siyang tamaang bote o yero na tatalsik sa katawan ng tao. Magsisilbi siyang fragments or yung shrapnel na tinatawag.
Pero yung lakas, ganon.
Sa lakas,
Gamit ang pata ng baboy, inipit namin ang paputok sa pagitan ng daliri. Ipinagitna ito sa mga improvised na kahoy, yero at plywood para makita ang epekto sakaling tumama sa bahay. Bago sindihan, kinordon muna namin ang area para maging ligtas. Unang sinindihan itong Super Lolo. Sa lakas, halos magkahiwalay ang daliri ng pata ng baboy. Nagkanda yupi-yupi rin ang mga yerong nakapalibot dito. Isinunod namin itong dynamite. Hindi kasing lakas ng Super Lolo pero matindi rin ang pinsala na inabot ng daliri ng baboy. Ang plapla naman, nagdulot ng malalim na hiwa sa pagitan ng mga daliri.
pag pinaputok mo sa isang iskinita yon, babasag yun ng salamin ng bahay at pwedeng maputol ang daliri ng tao dito. Kukumpare natin dun sa pata ng baboy, Kung ano yung magiging epekto para makita ng mga kababayan natin, na iwasan na nila magpaputok sa darating na bagong taon.
Araw-araw halos di magmintis ang M P D sa nakukumpiskang paputok. Palibasa'y palihimang bentahan kaya may mga nakalulusot. Saka na lang nalalaman kapag napaputok na, nadisgrasya o kaya'y nakadisgrasya.
At hindi na nila kailangang mag-eksperimento dahil pinakita na namin sa kanila yung pinaka-epekto nito o magiging damage sa sarili nila o sa mga bahay nila, sa property nila.
Siniguro naman ng M P D ang mga nakumpiskang paputok, di na marerecycle pa.
Ang ginagawa namin, ano eh, uh, nilalagay lang namin sa drum na may tubig at uh, nilulublob yung uh, mga paputok na nakukumpiska namin.
Sa puntong ito, Mel, ano, ipapakita natin sa inyo yung aktual na pagpapaputok. Hindi po ito dapat gayahin ng mga bata dahil mga eksperto mula sa E O D ang gagawa nito. Yung uh, paputok na kanilang gagamitin sa ngayon, yung pinagbabawal, matagal na natin itong nadidinig, itong Goodbye Philippines, at napakalakas din daw nito. Kaya medyo iiwas muna tayo ng konti dito sa gilid. Ipaubaya natin sa mga eksperto yung uh, pagpapaputok. Makikita ninyo, Mel, uh, nakaipit ano, yung uh, mismong uh, Goodbye Philippines dun sa pata nung uh, baboy, nakatali yan, merong uh, nakalagay na bomb drum dyan para makusyon yung effect ng uh, yung lakas ng impact. Meron ding uh, mga sako ng uh, buhangin para maging stable, ano. At uh, ngayon, sisindihan na ni uh, Sir yung uh, mismong uh, uh, Goodbye Philippines. Medyo mahaba-haba rin yung uh, mitsa na ginamit nila uh, para dyan, ano, para nang sa gayon may uh, enough time sila para makaiwas. Ayan, meron ng uh, sinde. Nakikita natin, Mel, uh, ayun, yung mitsa, medyo malakas daw ito. Ayon na mismo sa E O D, tatakip tayo ng tenga kasi malakas daw talaga ito. Uh, yung uh, lamang pulbura niya, ayun, nako, Mel, nakakabingi. Nakakabingi. <laughs> Hindi ko alam kung inyo narinig yon, pero talaga namang napakalakas. Yung uh, alarm ng sasakyan dito sa paligid, eh, tumunog. Medyo makapal yung usok, ano, Mel? Uh, safe na yan, sir. Safe na. Tingnan lang natin, Mel, kung uh, ano ba yung epekto niyan. Wala naman ang ibang paputok dito sa loob. Medyo mausok lamang, ano? Ay, nako. Kung makikita mo, Mel, yung uh, loob, halos nabiak. Yung uh, mismong uh, hollow blocks na ginawa nila. Hindi ko na nga makita kung nasaan yung mismong pata eh. Mukhang uh, nag-disintegrate na yung mismong pata. Ayun, eto na lamang, dalhin ko lamang, pakita ko sa inyo para yung mga nagbabalak pang magpaputok. Ito yung uh, kahihinatnan ho ng inyong daliri kapag kayo'y uh, inabot ano, ng pagpapaputok ng uh, Goodbye Philippines. Kita mo naman, Melo, halos wala nang natira. <laughs> Medyo talagang <laughs> sabog-sabog. So sana ho ay magsilbing babalayan dun sa mga kababayan natin para nang sa gayon ay iwasan na ho nila itong mga illegal na paputok dahil ito ay delikado at gaya ng sinabi natin ay mapaminsala. Balik sa iyo, Mel.
Hmm, maraming salamat sa iyo, Steve Dailisan.